Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Matapos makalabas ng Philippine Area of Responsibility o P A R ang bagyong Hanna, isa pang bagyo ang binabantayan ng PAGASA. Lumakas pa ang Low Pressure Area o L P A sa silangang bahagi ng extreme northern Luzon at naging isang tropical depression na pinangalan ng Ineng. Kumikilos ang bagyong Ineng ng pahilaga, taglay ang lakas ng hangin na aabot ng forty-five kilometers per hour at pagbugsong nasa fifty-five kilometers per hour at inaasahang lalabas ng bansa Martes ng gabi. Nilinaw ng PAGASA na wala naman itong direktang epekto sa anumang panig ng bansa, bagamat palalakasin nito ang habagat katuwang ang Tropical Storm Haikui na patuloy na magdadala ng mga pag-ulan. Dahil dito, makararanas ng paminsan-minsang pag-ulan ng malaking bahagi ng Luzon, kasama na ang Metro Manila, Cagayan, Batanes at Isabela. Magkakaroon din ng mga pag-ulan sa Pangasinan, Zambales, Bataan, Pampanga, lalawigan ng Rizal at maging sa Occidental Mindoro. Matapos kasuhan at bawiin ang armas, pinasasauli naman ngayon ng Philippine National Police o P N P ang retirement benefits ng dating pulis na si Wilfredo Gonzales. Sinabi ni P N P Retirement and Benefits Administration Service Director Police Brigadier General Niño David Rabaya na aabot ng five hundred eighty-eight thousand ang natanggap ni Gonzales nang magretiro sa pambansang pulisya noong twenty sixteen hanggang twenty nineteen. Kinumpirma pa ni Rabaya na inihahanda na nila ang demand letter para kay Gonzales para ibalik ang naturang pondo na natanggap nito sa P N P. Si Gonzales ay nadismiss sa serbisyo noong twenty eighteen dahil sa grave misconduct. Si Gonzales ay nasangkot sa road rage incident sa Quezon City noong August eight matapos batukan at pakitaan ng baril ang siklistang nakasagi sa kanyang kotse. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagbibigay ng ayuda sa rice retailers. Kasunod ito ng kautusan na magpataw ng price cap o price ceiling sa bigas sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo nito sa mga pamilihan. Ayon kay Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, hihingin nila ang listahan para sa payout sa mga nagtitinda ng bigas na pangunahing maaapektuhan ng kautusan. Sa pagtaya ng D S W D, aabot ng dalawang bilyong piso ang pondong kakailanganin ng gobyerno sa naturang ayuda. Sa ilalim ng Executive Order thirty-nine, hindi maaaring lumagpas sa forty-one pesos per kilogram ang regular milled rice habang forty-five pesos naman sa well-milled rice. Ang listahan ay magmumula sa Department of Trade and Industry o D T I at Department of Agriculture o D A. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.